Mga konting kaalaman sa totoong buhay. Una, wala akong pakialam kung gaano ka kagalit. Pero wag na wag mong gamitin laban sa iba ang mga personal na bagay na ibinahagi nila sa'yo noong maayos pa kayo. Pangalawa, hindi mahirap maging tapat. May ibang tao lang na hindi pa mature. Pangatlo, mahalaga ang kakayahang kilalanin at alisin ang sarili mong pagiging toxic. Pang-apat, ang taong dinipensahan ka lang palihim pero hindi sa harap ng iba ay hindi ka talaga ipinagtanggol. Panglima, ang totoo, wala ni isa sa atin ang madaling makasama. Lahat tayo ay may pinagdadaanan. Pang-anim, unahin mo ang sarili mong buhay, maliban kung direktang sangkot ka. Kung hindi, huwag kang makialam. Pangpito, minsan pinagsisisihan natin ang pagiging open sa ibang tao dahil hindi nila tayo deserving na makilala ng ganun.
Siya'y tapat kailanman.
Mga ka-journey, mga palangga, to God be all the glory. Bye!
Kahit mahirap, tayo'y magtatagumpay.